Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Ian, Kuya Bebe. Isinilang po ako dito sa Pasig. At dito na rin po ako lumaki. Pero ayon sa mga magulang ko, ay tubo Visayas po sila. Hindi naman nila kinukwento sa akin ang dahilan ng kanilang pagluwas dito sa Maynila. Hindi ko na lang din tinatanong dahil hindi naman ako interesado. Mag-isa lang po akong anak, Kuya Bebe. Ang ama ko ay itago na lang po natin sa pangalang Tatay Miguel. Pero namana ko po ang itsura ng nanay ko. Naitago na lang po natin sa pangalang Josephine. Maganda po si nanay kung kaya't alam nyo na, medyo may itsura din po ako. Pero hindi ko naman ginagamit ang itsura ko, Kuya Bebe, para manamantala ng kababaihan. Sa totoo nga po niyan, Kuya Bebe, ay hindi ako nagkaroon ng kasintahan hanggang makapagtapos ako ng kursong Information Technology. Pagka-graduate na pagka-graduate ko po ng college ay nakapagtrabaho po ako kaagad sa isang kumpanya sa Pasay bilang I T staff. Hindi ko na lang po babanggitin kung anong linya ng negosyo ang napasukan kong kumpanya. Doon ko nga po nakilala si Grace, isang accounting staff sa kumpanyang iyon. Bale magkatabi po ang mga kwarto ng department namin, Kuya Bebe. Isang beses ay nagkasabay kaming kumain sa pantry. At doon nga ay nagkakwentuhan kami tungkol sa kung ano ang mga kurso namin at kung ano ang ginagawa namin sa aming mga kanya-kanyang department. Mula nga noon ay palagi na kaming nagpapansinan ni Grace sa tuwing nagkakasalubong kami sa hallway. Kuya Bebe, habang tumatagal ay napapansin ko na palagi niya akong sinisilip kapag napapadaan siya sa kwarto namin. Napapangiti na lang ako kapag nahuhuli ko siyang nakatitig sa akin. Itinuring kong kaibigan si Grace, Kuya Bebe. Maganda siya, maputi at makinis. Kahawig niya nga si Rica Peralejo eh. Payat siya pero mahahalata mong malaki ang kanyang harap na sadyang umaalog kapag ito'y naglalakad. Malapad din ang balakang na mahahalata dahil sa palaging ang suot nito ay pantalon. Oo, Kuya Bebe, ganoon siya pumorma. Palaging nakapantalon na t-shirt lang. Naiiba siya kumpara sa mga kaopisina naming babae na palaging nakablouse na luwa na ang mga kaluluwa at maikling palda ang ibinubunyag na ang mga makikinis na balat. At iyon naman ang isang bagay na nagustuhan ko sa kanya, kung kaya't siya lang ang bukod tanging babae sa kumpanya namin na naging kaibigan ko.
Kaso lamang ay biglang nag-hire ng isang babaeng I T staff ang boss namin para may gumawa ng mga report ng department namin. Itago na lang po natin siya sa pangalang Trina, Kuya Bebe. Maganda rin ito, maputi at malaman. Ang problema lang sa kanya ay medyo may pagkaklingi ito. Kahit noong unang araw niya pa lang sa department namin ay hindi na ito nahihiyang magdididikit sa akin. Palagi pa itong nakakunyabit sa bisig ko tuwing uwian. Na hinahayaan ko na lang dahil alam ko sa sarili kong hindi ko magugustuhan ang mga ganoong klase ng babae. Alam kong napansin ni Grace ang masyado naming malapit ni Trina. Marahil ay iyon ang dahilan kung kaya't palagi na itong umiiwas sa akin at hindi na dumaraan sa harap ng kwarto ng department namin. Hindi ko rin ipinaliwanag rito kung bakit malapit sa akin si Trina. Wala din naman akong dapat ipaliwanag dahil hindi ko naman siya girlfriend. Halos dalawang buwan kaming hindi nagpansinan ni Grace noon. Tuwing nagkakasalubong ko nga kami sa hallway ay seryoso lang ang mukha niya. Hindi gumingiti at hindi rin naman nakasimangot. Tapos ay diretso lang na maglalakad at lalampasan ako. Hanggang dumating ang Disyembre, nagkaroon ng Christmas party ang kumpanya namin na mayroong tema. Kailangang nakaporma lang lahat. Simple lang ang sinuot ko noon, Kuya Bebe. Amerikana, itim na slacks, at balat na sapatos. Pagpasok na pagpasok ko pa lamang ng hotel kung saan gaganapin ang party ay nakita ko na kaagad si Trina. Napakaganda nito sa suot nitong puting dress na nakaluwa ang naiipit nitong mga harap. Akmang sasalubungin ako nito at hahawak na naman sa bisig ko para sabay kaming pumasok sa bulwagan nang biglang humarang si Grace. Tumabi ito sa akin at humawak sa bewang ko. Kinuha rin nito ang isa kong kamay at iniakbay sa kanya. Nabigla ako sa mga pangyayaring iyon. Hindi na naituloy ni Trina ang gagawing pagsalubong sa akin at bumalik na lang ito kung saan siya nakatayo kanina. Pero mas nabigla ako nang lingunin ko si Grace. Nakasalukuyan pa rin nakapulupot ang isang kamay sa bewang ko. Bumitaw siya at humarap sa akin. Mas lalo ko siyang napagmasdan sa suot niyang pulang dress. Napakaputi niya. Lalo na ang punit sa telang ibinubunyag ang pagitan ng kanyang harapan. Napakakinis din ang kanyang balikat. Napalunok ako sa itsura niyang yun. Agad ding tumayo ang aking pagkatao dahil sa tanawin ng aking kaibigan. Mabuti na lamang at hindi niya yon nahalata.
Nang gabing yun, Kuya Bebe, ay ginugol namin ang oras namin sa party na kami ang magkasama. Hanggang sa yayain niya ako sa rooftop para raw magpicture-picture kami na ganoon ang mga suot namin. Bihira lang daw kasi siyang magsuot ng ganoong kaseksing damit eh. Napakaganda sa rooftop, Kuya Bebe. Tanaw na tanaw ang mga ilaw ng buong Metro Manila. Naging dahilan siguro ang magandang tanawing yon para ipagtapat ni Grace sa akin na gusto niya ako. Sinabi ko rin naman sa kanya na gusto ko rin siya. At sa oras na yon ay naging opisyal kaming naging magkasintahan. Nang matapos ang party ay naglambing ito. Naihatid ko raw siya sa tinutuluyan niyang apartment. Agad naman akong pumayag dahil magkasintahan naman na kami. Hindi ako pwedeng tumanggi sa kanya. Gayong kami na nga. Doon ko nalaman na mag-isa lang pala itong nakatira sa apartment niya. Dahil pareho kaming nakainom sa party at opisyal naman kami na ng gabing yun ay ginawa na namin ang isang bagay na pareho naming gusto. Inangkin ko ang pagkaing inihain sa akin ni Grace. Ipinagmalaki niya ng husto ang kanyang kalikasang napakaputi at napakakinis, na wala pang sino mang nakaranas makakita at makahawak noon. Pareho naming pinasaya ang isa't isa. Naging malaya kaming gawin ang anumang bagay na aming ninanais ng gabing yun. Mga daing ang namutawi sa kanyang mga bibig nang umpisa ng labanan. Subalit unti-unti iyong naging paghalinghing na katulad ng isang musikang nakapagpapasaya sa aking puso. Pareho naming naabot ang dulo sa unang gabi bilang magkasintahan. Pagdating ng bagong taon ay pareho kaming nag-file ng leave sa trabaho. Isasama kasi ako ni Grace sa kanilang probinsya sa Visayas. Ipapakilala daw niya ako sa kanyang angkan. Pero nakiusap ito na bilang kaibigan lang ang magiging pagpapakilala nito sa akin. Dahil ang ilan daw sa kanyang mga kaanak ay matapobre. Agad ko namang naintindihan ang kasintahan ko. Alam kong gagawin niya lang yun para maprotektahan ako. Nang naroon na nga kami ay agad siyang sinalubong ng kanyang mga kaanak. Ipinakilala niya nga ako sa mga ito bilang kaibigan. Lumapit siya sa isang matandang babaeng naroon na nakaupo sa isang silya. Ayon sa kanya ay lola niya raw yon. Nang papalapit na siya rito ay biglang umiyak ng malakas ang lola niya. Nakatingin yun sa akin at itinuturo ako. Isinisigaw nito ang pangalang Pina. Niyakap ito ni Grace para patahanin.
Nang kumalma na yun ay lumapit na rin ako rito para makapagmano. Pero laking pagtataka ko nang yakapin ako ng matanda. Tinawag ako nito sa pangalang Pina. Tapos ay sinasabi nito na matagal niya na raw akong hinihintay. Sa isip-isip ko ay sasakyan ko na lang ang matanda. Ganoon kasi siguro kapag matanda na ang tao. Kung ano-ano at kung sino-sino na ang naaalala. Pero sa isang bahagi ng aking puso ay bakit nakaramdam ako ng hindi maipaliwanag na damdamin habang yakap ko ang lola ni Grace. Hanggang sa nagsalita ang tatay ni Grace. Sinabi nito na ang tinutukoy na Pina ng matanda ay ang nag-iisa nitong anak na babae. Kapatid niya na naglayas noon, halos tatlong dekada na ang nakararaan. Ayon pa sa tatay ni Grace, kaya raw ito naglayas dahil hindi nila matanggap na ang naging kasintahan nito ay isa lamang kargador sa palengke, gayong may kaya ang angkan nila. Pero kung sakaling bumalik daw ito ay bukas palad nila itong tatanggapin, kasama ang naging asawa nito. Gusto rin nilang humingi ng tawad dahil sa mga masasakit na salitang sinabi nila rito bago ito naglayas. Ang huling sinabi ng tatay ni Grace ay labis kong ikinagimbal, para akong binuhusan ng malamig na tubig dahil doon. Ang totoong pangalan daw kasi ng tinatawag na Pina ng matanda ay Josephine. Pareho ng pangalan ng nanay ko. At Miguel naman daw ang kasintahan nitong sinamahan nito papuntang Maynila. Nakapangalan din ng tatay ko. Kuya Bebe, hindi ko napigilan ang sarili kong muling yakapin ang matanda na nakaupo sa silya. Kaya pala ganoon ang nararamdaman ko nang yakapin ko ito kanina. Dahil siya pala ang lola ko, na ina ng aking nanay. Halos pagsakluban ako ng langit at lupa dahil sa mga nalaman ko, Kuya Bebe. Noon ko pa lamang nakilala si Lola Imelda, na lola ng girlfriend kong si Grace. Pero napakaraming bagay na ang tila dumagan sa pagkatao ko. Tumugma ang mga pangalang sinambit ng tatay ng girlfriend ko, na si Tito Randy, sa mga pangalan ng mga magulang ko. Kung sakaling ang babaeng anak nga ni Lola Imelda na si Josephine ay ang siyang nanay ko, ibig sabihin ay kapatid ni nanay si Tito Randy, na siyang ama ng girlfriend ko. Ang ibig sabihin ay pinsan ko si Grace. Pinsan ko ang naging girlfriend ko. Nagtaka si Grace at ang mga kaanak nito kung bakit ako umiiyak habang yakap-yakap si Lola Imelda. Hinimas naman ako ni Grace sa aking likod para pakalmahin ang aking kalooban. Iyon ang unang beses na nakita ako nitong umiyak. Hindi lang ako nito magawang yakapin ng mga oras na yon dahil kaibigan nga lang ang naging pagpapakilala nito sa akin.
Nagsinungaling na lang ako sa mga ito. Sinabi kong kaya ako naiyak ay dahil naaalala ko ang pumanaw kong lola. Kahit ang totoo ay hindi ko naman talaga nakilala ang mga lolo at lola ko sa father at mother side ko. Pinilit kong kumilos ng normal sa tatlong araw na pamamalagi namin ni Grace sa probinsya nila. Pinanindigan ko ang pagkukunyaring kaibigan niya lang dahil iyon ang pagpapakilala niya sa akin na aming napagkasunduan. Bukod pa roon ay tumatakbo rin sa isip ko na malaki talaga ang posibilidad na pinsan ko si Grace. At kung mangyari man yun ay hindi ko pa alam ang gagawin. Nang makabalik kami ni Grace sa Maynila ay agad kong kinausap ang mga magulang ko. Tinanong ko sila kung may kakilala ba silang Imelda at Randy sa probinsya ng Visayas. Napamulagat ang nanay ko dahil sa mga narinig niya. Agad naman itong sumagot na ang pangalan nga raw ng nanay nito na lola ko ay Imelda. At ang isa sa kapatid niyang lalaki ay Randy ang pangalan. Agad kong dinukot sa bulsa ko ang cellphone. Ipinakita ko sa kanya ang mga litrato ng mga ito na nakunan ko noong nasa probinsya ako. Doon na naiyak si nanay dahil nakilala niya ang halos karamihan sa mga tao sa litrato. Kumpirmado, lola at tito ko nga ang mga nakilala at nakasalamuha ko ng mga nakaraang araw. At si Grace, nakasintahan ko. Kumpirmadong pinsan ko. Muli ay nanlambot ang tuhod ko dahil sa mga nalaman ko. Ikinuwento ko sa mga magulang ko ang mga nangyari. Na isinama ako ng isa sa katrabaho ko sa probinsya at doon ko nga nakilala ang angkan ni nanay. Pero inilihim ko rito na ang katrabaho kong nagsama sa akin doon ay ang girlfriend ko, na siya ko ring pinsan. Hindi ako pinatulog ng gabing yon dahil sa mga isiping gumugulo sa isip ko. Nagdamot sa akin ang antok ng mga oras na yon. Kinabukasan ay balik sa normal ang araw namin sa trabaho. Pinilit kong maging masaya ng araw na yon para matapos ng maayos ang mga trabaho kong napabayaan noong mga panahong hindi ako nakapasok. Inihatid ko si Grace sa kanyang apartment nang uwian na namin. Katulad ng dati ay doon muna ako tumambay dahil siya lang naman ang nag-iisang nakatira roon. Palagi niya akong nahuhuling nakatulala, Kuya Bebe. Paano ba namang hindi ako magiging ganoon? E isang lihim na katotohanan ang kinikimkim ko. Hindi ko mapagdesisyonan kung sasabihin ko ba sa kanya o hindi ang kung ano man na nalalaman ko.
Niyakap niya ako mula sa likuran, Kuya Bebe. Hinawakan ko ang kanyang mga bisig na pumulupot sa akin. Maya-maya ay hinarap ko siya at pinakatitigan. Sadyang napakaganda ng kasintahan ko, Kuya Bebe. Alam kong mali na ipagpatuloy pa namin ang aming relasyon dahil nga magpinsan kami. Subalit muli ay tinangay na naman ako ng agos ng pag-ibig at pananabik. Hinanap namin ang labi ng isa't isa. Nagpakasawa roon hanggang ang mga sumunod na nangyari ay ang pagkatanggal ng lahat ng aming mga baluting nakasasagabal sa isang ritual na ginagawa ng dalawang taong nagmamahalan. Pareho naming ninamnam ang tamis ng pag-ibig sa pamamagitan ng pagsayaw sa iisang ritmong inihahatid ng hanging nagmumula sa electric fan. Sabay naming naabot ang dulo. Ayaw ko siyang iwan, Kuya Bebe. Gusto kong siya na ang makatuluyan ko. Subalit alam kong darating ang panahon na malalaman niya rin ang katotohanan na ako ang unang nakaalam at nagtago. Ilang buwan ang lumipas, pinilit kong ikubli ang katotohanan. Nanaig sa akin ang pagmamahal ko kay Grace para maitago sa kanya na magpinsan kami. Subalit dumating ang pagkakataon na niyaya ako nila nanay at tatay para bumisita sa angkan nila sa isang probinsya sa Visayas. Dahil nag-aalala ako sa mga magulang ko ay sinamahan ko na rin sila. Naging masaya si Lola Imelda nang muli niyang makita si Mama makalipas ang tatlong dekada. Ganoon din ang mga kapatid ni Mama na sabay-sabay nag-iyakan at humingi ng tawad sa mga magulang ko. Labis din ang tuwa ng mga ito dahil sa akin. Sino ba naman daw ang mag-aakala na ang kaibigan ng kanilang pamangkin na minsang bumisita sa kanila ay pamangkin din pala nila. Naging maganda ang pakikitungo ng angkan namin sa amin, lalong-lalo na kay nanay na itinuring nilang prinsesa. Bumabawi sa lahat ng kasalanang nilang nagawa rito. Binigyan din ni Lola Imelda si nanay ng napakalawak na lupain at walang sino man sa mga kapatid ni nanay ang kumontra roon. Masayang masaya ako dahil sa mga nasasaksihan ko. Nang biglang sumagi sa isip ko si Grace. Malamang ay may isa na sa mga kamag-anak namin ang nakapagsabi rito tungkol sa katotohanan. Nang makabalik kami ng Maynila ay nag-usap kami ni Grace ng masinsinan. Umiiyak siya. Paano daw kami? Paano raw ang pagmamahalan namin? Sa tagal ng aming sabay na pagluha ay isang desisyon ang napagkasunduan namin. Muli ay naghinang ang aming mga labi. Sa kabila ng katotohanang magpinsan kami ay muli naming pinuno ng pagmamahal ang loob ng kanyang apartment. Bagaman may kakaunting konsensya kaming nararamdaman dahil pareho na naming alam na magpinsan kami ay tinalo iyon ng mga nananabik naming damdamin.
Pumaimbabaw sa loob ng apartment ang kanyang mga halinghing kasabay ng bawat galaw na aming ginagawa. Ilang ulit naming naabot ang dulo ng gabing yon. Sumumpa kaming dalawa na hindi mag-iiwanan kahit anong mangyari. Pinanindigan namin ang tunay na pag-ibig na aming nararamdaman para sa isa't isa. Kuya Bebe, sa kasalukuyan ay magkasintahan pa rin po kami ni Grace. Hindi namin pinaalam kanino man na hanggang ngayon ay may relasyon pa rin kami, lalong-lalo na sa aming pamilya. Ang mahirap lang sa sitwasyon namin ay hindi kami maaaring bumuo ng pamilya at magkaanak dahil paniguradong malaking iskandalo ang kahaharapin namin at ng aming mga pamilya. Kuya Bebe, bagaman komplikado ang naging kalagayan ng buhay pag-ibig namin ni Grace ay pareho kaming masaya dahil sa pinanindigan naming desisyon. Kung hanggang saan kami dadalhin ng ganitong uri ng pag-ibig, walang nakakaalam.